Gaano katotoo ang headline ng Abante News kahapon, September 9, 2023? Ayon sa balita, ay tahasang sinabi di umano ni Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile na BASTOS na tao si viceganda. Ipinahayag di umano ito ni Enrile sa gitna ng kontrobersyang kinasasangkutan ng itsshowtime matapos itong patawan ng Movie and Television Review and Classification Board or MTRCB ng 12 araw na suspensyon kaugnay ng icing incident na ginawa nila viceganda at ionperez sa Isip Bata segment noong July 25. Ayon sa abogado ng Pangulong Bongbong Marcos, salacious or indecent ang ginawa ng magpartner na viceganda at ionperez at hindi dapat panoorin lalo na ng mga bata. Ang problema dito sa bansa natin, kung meron kang power, political, social, economic or whatever, halos hindi mo na iniisip ang kapwa mo, wika ni Enrile sa kanyang programa sa SMNI News. Ang binigay na katangian mo sa lipunan ay hindi mo na tinitingnan ang kapakanan ng iba. Sarili mo na lang ang iniisip mo. Akala mo magandang ginagawa mo, pero BASTOS ka. BASTOS kang tao, pagdidiin ni Enrile. Aniya, matagal na niyang napapanood si viceganda sa telebisyon at hindi siya sang-ayon sa estilo ng pagpapatawa nito. Naku, paano yan? Galit na ang abogado ni PBBM. Paano pag na-deny ang motion for reconsideration ng itsshowtime sa MTRCB? Paano pa sila makakapag-apila sa Office of the President ngayong galit na ang legal counsel ng Pangulong Marcos?